A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P.
Wow! May libro si Mimay. A, B, C, D, E, F, G. Hoy, Mimay!
Sino kaya yun? Eh, wala namang tao. Ay, bahala na nga lang. Baka guni-guni ko lang yun.
Wala, hindi niya ako nakita. Ibabato ko na lang to sa kanya.
One plus one. Juliet! Ikaw pala yung tumatawag sa akin kanina. Ba't ka nandyan?
Kanina pa kita tinatawag kasi hindi mo ko pinapansin.
Eh, paano naman kita mapapansin? Eh, nandyan ka pala sa taas. Ano bang ginagawa mo dyan?
Siyempre, nangunguha ako ng alateris. Tsaka Mimay, ang ganda ng mukbok mo ah.
Ha? Anong mukbok? Hindi to mukbok. Halika nga, bumaba ka nga dyan.
O sige, sige. Ano ba kasi yan?
Ang tawag dito, Juliet, learning book. O, tingnan mo. Di ba ang ganda? Ikaw, meron ka bang ganito?
Hmm, wala. Ah, Mimay, pwede ba akong pahiram niyan? Wala kasi akong ganyan.
Ha? Ito? Ayoko nga. Baka sirain mo pa to.
Ah, ayaw mo pahiram ah.
Hala, Juliet, yung learning book ko! Ay, hindi ka sa akin makakatakas. Ah!
Aray!
Yes, natamaan.
Aray, ang sakit ng puwet ko!
Deserve mo yan.
Ay nako, ang boring naman dito, Mimay.
Oo nga, no. Ano kayang magandang gawin?
Ay, alam ko na, Mimay. Puntahan natin si Juliet tsaka si Alexa. Maglalaro tayo.
Ah, sige, sige, tara.
Tara!
Ay, naku, ang init naman. Malayo pa ba tayo?
Oo nga, Manong eh. Malayo pa ba tayo kasi ang init na?
Ay, malapit na tayo mga iha.
Ay, naku, ang init.
Alexa, andyan ka ba?
Alexa? Alexa!
Hmm. O ayan, nandito na tayo.
Ay, thank you. Nandito na tayo.
Ay, salamat naman.
Wala. Wala akong pambayad. Hoy, Juliet. Ikaw, meron ka bang pera? O, ba't ako? Wala na akong pera. Wala. Wala na akong pera. Anong gagawin natin? Wala tayong pamasahe. Ay, alam ko na. Tumakbo na lang tayo. Sige, pagbilang ko ng tatlo. Takbo tayo. Sige. Isa. Dalawa.
Ay, yung bayad niyo!
Um, mukhang wala namang tao dito, Maria.
Mukhang wala nga kasi ang tahimik-tahimik ng bahay nila.
Anong bayad nyo?
Bili na kayo, bili na kayo. May dudo tsaka candy at lollipop ako.
Sige, ikembot, ikembot,
Sige,
Uy!
ikembot.
ikembot,
Hoy, Maria tsaka
Sige,
ikembot mo.
Junjun!
sige.
Bumili na kayo sa tinda ko.
Mimay, ah, ano naman yung tinitinda mo?
Mimay! Oo nga, tsaka parang masarap ah.
Oo, masarap talaga to. Tingnan nyo.
Wow!
Wow!
Oo nga! Ang sarap nga niyan! Yung dudo-dudo tapos yung lollipop mo, parang french fries!
Um, magkano naman yan, Mimay?
Murang-mura lang to, Maria. Itong lollipop, twenty pesos. Ito, thirty pesos. Tsaka ito, fifty.
Grabe, ang mahal naman yan. Yung lollipop nga, five pesos lang, tsaka yung dudo-dudo, ten pesos lang yan sa tindahan.
Oo nga, Mimay, bakit sa'yo ang mahal-mahal?
Nge, iba naman yung nabibili mo sa tindahan kasi circle lang yan. E tingnan mo yung akin, iba't iba yung hugis. Tsaka ito, iba-iba yung kulay. Tsaka ito, malaki. Tsaka tingnan mo, oh, galing pa to ibang bansa.
Nge, parang hindi naman. Parang katulad lang yan dyan sa may tindahan.
Kaya nga.
At tsaka patingin naman kung galing ba to ibang bansa.
Ah, Mimay, tingnan mo, may ahas kulay gold!
Akala nyo makakaisa kayo sa akin? Hindi nyo ako malulusutan, oh!
Ah, sige, Mimay, mauuna na ako.
Ah, Mimay, pero tignan mo, may ahas talaga na gold.
Asan ba? Maria! Akala mo hindi ko nakita yon? Isusumbong kita kay Ninang Magna! Ninang Magna!
Ah, tignan mo, Mimay. May lollipop ako na hugis ice cream. Ikaw, wala.
Anong wala? Akala mo ikaw lang may lollipop? Ako rin. Tingnan mo. 'Di ba? Hugis donut tsaka ang ganda pa ng kulay. Kulay pink.
Ha? May lollipop ka rin? Ah, kahit na. Hindi naman siguro yan masarap kasi piki yan sa akin. Galing to abroad. Mm.
Anong peke? Eh wala namang lollipop na peke. Tingnan mo, ang sarap kaya nito. Galing din to abroad. Hmm.
Gaya-gaya naman to. Mm, sige nga, patikim mo nga sa akin kung masarap ba yan.
Ayoko nga. Di ba may lollipop ka?
Sige na, Mimay, patikim ako.
Ayoko nga!
Sige na.
Ayoko nga! Ayoko nga sinabi eh!
Hala, yung lollipop ko! Isusumong talaga ito sa mami ko! Ah, mami!
Oh, ang dami ko talagang candy.
Ah, mami!
Ang dami ko talagang nabili.
Yung lollipop ko!
Maria! Grabe naman ang umiyak si Maria! Ang lakas-lakas! Parang baboy na kinakatay! Puntahan ko nga.
Ha! Palitan mo yan, Mimay, ang mahal-mahal! Ah!
Oh, tumahimik ka nga!
Ah! Ah! Wow! Ang sarap naman nito!
Bakit ka ba umiiyak? Yung boses mo sa kabilang barangay! Ano ba kasi pinag-awayan nyo?
Hmm? Ah, si Mimay kasi, hinulog yung lollipop ko.
O, ba't naging kasalanan ko? Eh, ikaw nga dyan eh, pilit mong inaagaw tong lollipop ko.
Hindi kaya, nainggit ka lang kaya nilaglag mo yung...
Huwag na nga kayo mag-away! O ito! Tag-iisa kayo. Tag-iisa. Hatiin nyo na itong dalawa. Oh, tsaka bigyan ko na rin kayo ng pera. Yan, hawakan nyo.
Wow!
Wow!
Ang daming pera tsaka ang
Oh.
Dami naman.
daming pagkain.
Ayo.
Wow! Ang dami naman ito! Ah, si Santa Claus ka ba, Alexa? Eh, matagal pa yung Pasko eh. Namimigay ka na ng pagkain tsaka pera.
Oo nga, tsaka saan galing to?
Galing lang yan. Salin ko sa bayo.
Ha? Link sa bio? E paano ka magkakapera ng ganito karami? I-link lang naman yun.
Oo nga, paano ba yun, Alexa?
Ay, nako. Ganito lang kasi yun. Una, i-click mo itong link ko sa bio. Pagkatapos, may makita kang tatlong dots. Pindutin mo yun. Pagkatapos mapindot yung tatlong dots, may makita kang open in browser. Yun! May makita kang apps. I-download nyo yun.
Ah, ganun lang pala yun. Ah, tsaka Alexa, pag natapos na namin i-download yung apps, anong susunod namin gagawin?
Magkakapera na ba kami ng ganito karami?
Siyempre, hindi pa, no? Pagkatapos nyo i-download yung apps, gumawa kayo ng account at pwede nyo i-connect sa cellphone number o Facebook. At yun, pwede na kayo makapag-live kumita ng ganyan karaming pera.
Talaga ba? Sige Alexa, mag-download na ako. Wait lang.
Sige, ako rin.
O ayan, wag na kayo mag-away ha. Sige, paano ba yan? Mauna na ako.
Aray!
Aray!
Sulit siya kasi Alexa yun ah.
Sundan ba tayo?
Hindi ko alam, Alexa.
Hoy! May nakita ba kayong dalawang batang tumatakbo?
Alam niyo, May, mukhang si Alexa tsaka si Juliet yung hinahanap niya.
Ano, Maria, sasabihin ba natin yung totoo?
Ah, bakit po?
Kasi sumakay sila sa tricycle ko, tapos tinakbuhan nila ako. Hindi sila nagbayad ng pamasahe.
Ah, ganun po ba?
Ah, ganun po ba?
Ay, nakita po namin. Andun po!
Ay, manong driver, hindi po namin nakita.
Ha? Naguguluhan na ako. Ano ba talaga?
Ah, Maria, kawawa naman yung matanda. Sabihin na natin yung totoo.
Huwag, Mimay, baka makulong si Juliet saka si Alexa. Kawawa naman.
Ay, hindi po pala.
Opo.
Huli tayo. Ano gagawin natin? Go!
Andyan lang pala kayo nagtatago, ha?
Hala, Mimay, bakit mo naman sinabi?
Hindi ko naman sinabi at tinuro ko lang.
Ikaw talaga, Mimay.
Hoy! Andito lang pala kayo, ha?
Wala po kasi kaming pera.
Oo nga.
Tara! Sumama kayo sa akin sa barangay!
Wag po! Ah, baka pagpagalitan ako ng mama ko.